Yo! <laughs> Yan o. Magandang magandang hapon po sa inyong lahat mga bossing, no? Dito tayo sa labas, oh. <laughs> Ayan o, papunta ako sa Barotac, no, na maghanap ng atay ng baboy. Walang atay doon sa amin. <laughs> Naghanap ako, wala. Ubus. Gusto ko kasing mag-ihaw eh. Mga ngayon akong gabi magsi-celebrate ng ano, ng araw ng pagkabuhay ni Panginoong Hesus. Ayan. So, alis na po tayo mga buseng. Papunta na po tayo sa bayan ng Barotac. Doon ako bibili, titingin, tapos dadaan na lang ako sa suki ko na manggugupit. <laughs> No, dadaan ako sa suki kong manggugupit. Eh, pagupitan ko tong ano ba to? Ah, napapanot. No, napapanot na buhok. <laughs> Magpakalbo na kaya ako, no? Magpakalbo na lang kaya ako. <laughs> Ala, sandali. Hindi ko na lock yung helmet ko. Ayan, tara na po. In-adjust ko pa yung kan, yung strap ng helmet ko. Let's G. Ganda kasi. Hanggang dyan lang sa tulay o sa labasan gano'n. So, sobrang init eh. <laughs> Tapos bibili na lang tayo ng baboy mamaya. Napang-ihaw din. Para pag hindi maubos, hindi bukas ng umaga na ulam. <laughs> Eh maaga pa kasi anak ko bukas may pasok eh. Ito.
Yan. Ah, ang ganda ah. Ganda ng bukid, oh, ng bundok. Lapit na tayo sa tulay. Magtatanong ako dyan sa suki kung may atay pa, pero kung wala doon sa palengke nila tayo mamaya bibili. Lakas ng hangin. Ah, grabe ah. Siguradong maingay ito mamaya sa kan sa audio. Lakas kasi ng hangin eh. Oops, wala silang tinda. Sarado sila oh. Ubos na yung baboy nila. Kaya lang, ma marami pa namang baboy na mabibili dito mamaya sa, sa kanina sa nadaanan natin. Yung atay lang talaga yung wala. <laughs> Yan o, doon na lang po sa palengke mamaya mga busing ha. Madidiretso ako sa pagupitan, okay? Magpapagupit na lang muna ako. Yan, sandali lang po, papatayin ko lang muna para uh, makapahinga yung GoPro. Yan o, dito na po tayo sa palengke. <laughs> Tapos na akong magpagupit. <laughs> Dito tayo. Para malapit. Para dito tayo sa likod. <laughs> Hindi ko na hubarin yung helmet ko. Didiretso na lang tayo. Ako po, walang mapag-ikuan na. Layo dito. Dito na lang. Park tayo dito. Huh. Ayan. Palengke. Hindi ko na hubarin helmet ko ah. Hmm. Atay lang naman bilhin natin. Oh, di ba? Malamig dito, malamig. Oh. Ah, sarap tumambay dito ah. Pagbuylog sa Hiligaynon.
eight fifty. Sarap ng mga tuyo, oh. Ang mga tuyo ni Inday. Walang, ah, may pusit doon. May sound, may sound. Uy. Puta. Sa man man. Madulas. Uy, may, may manang doon, oh. <laughs> May atay pa? Ay ron. Ay mat atay. Atay pa boy, why doon? <laughs> Ah, ubos gid. Sandali ah, may sound. May atay ka mo tayo? May atay pa? Yan. <laughs> May atay na tayo, may kalamansi ako nabili. Doon na lang tayo bibili ng kanang ganda oh. Mga kainan oh. Linis-linis ng kanila eh. Ayan oh. Oo. Linis oh. Daming kainan oh. Ayan. Oh, diba? Sarap no? <laughs> Dadaan na lang ako ng baboy na ihawin kasama nitong atay. Mamarinate ko lang sa kalamansi. Kalamansi at saka kan asin, yun lang. Hindi ko nalagyan ng tuyo. Ito tayo daan ah. Mga agay. Mga ano, kakanin. Pag hindi ko makan, oh, sarap ng singkamas oh, laki oh. Pag hindi ko ma step ng maganda yung paa ko, sakit <laughs> yung tuhod ko. Nung pumunta nga dito si Don Outdoor, sabi ko nga eh, kaya masakit pa yung tuhod ko eh. Yan oh, may suwa. Ay, hala, yung suwa ko na laglag. <laughs> Ayan mo na, isama na. Yan oh, tara na mga busing, no, uwi na ako. Bibili pa ng baboy. Bili tayo ng baboy. Hanap tayo doon sa kay. Tara na. Ano ba to? One way. Exit only. Dito na lang tayo. Mag-exit. Yan. Baka mahuli pa tayo. Hmm. That's G. Ow, ow, ow.
Grabing init no. <laughs> Ay. Uy. Sakit sa eyes. Hindi ko na baba yung pan ko. Tingin tayo dyan kung may mga pwedeng maihaw pa. Mas maganda sana yung pan, pero hapon na wala na to, mga pork chop na lang oh, kung ano na lang yung pwede natin maihaw na baboy. Oh, sarap ng buko oh. Bagong pitas oh. Bagong harvest. Sniper one fifty. Ano, mga mahaba-haba lang siguro tong mga vlog natin ngayon mga busing ha. <laughs> Hanggang dyan lang sa mga bilihan ng baboy, tapos doon na lang mamaya sa unahan mga busing ha. Uy. Sarap mag-ride sa pag ganito yung panahon no, walang ulan. <laughs> Uy, ganda. Dahil wala na dyan sa suki natin, doon tayo sa kabila. Dito medyo hindi na maganda yung baboy nila dito yo. Yan oh. Maliliit na lang. Doon tayo, dito wala eh. Doon tayo sa kabila. Pero kung wala ka dyan, kung walang maganda dyan, doon tayo sa unahan pa, meron pa yan. Ito, may meron. <laughs> Mga wala nang kan. Sige, tingnan, tingin tayo ah. Priska yung baboy nila eh. Pahabol po yan, pahabol. Yan, sandali lang po mga busing. Titingin tayo din eh. Bro ah, tagpira yan ay. Ay, frozen doon oh.
Oh, sir, sir, sir.
Why karot mga pork chop? Why karot mga pork chop?
Ay mo na na lang bilin.
Ah?
Muna na lang bilin.
Ay. Sige na. Tara, balik doon tayo sa unahan. Hindi preska. Ano yung baboy niya? Yung na-frozen na. Hindi maganda yun. Eh, okay pa naman, pero para sa akin eh, iba yung lasa na eh. Mas mabuti pa yung tumulo lang todo yung dugo kaysa sa uh, na i-frozen na.
Yan o, daan muna tayo dun sa isdaan mga busing. <laughs> Bago bibili ng baboy, bibili ako ng bangos. Ang bangus. Wow. Para ihawin. Ihawin din yan sa mga sunod na araw. Yan o. Meron sana. Ba't parang sirado kayo? Wala. Ay, sirado nga. Walang tao. Ayop. Wala nga. Doon tayo kina nanay. <laughs> Lapit na din naman lang eh. Kaya doon tayo bibili kina nanay. May bangus yan doon sila. Yan. Meron yan sila dito na bangus. Yun oh. Oh. Ayun, may bangus. Ya. Aray. Gagmay bangros no, tagbira kilo na kadya.
twenty lang.
Nagaw. Gagmay no.
Isa lang.
Nagabe.
Okay pa na.
Ay, bye pa.
Kami na ano mo no?
<laughs> Ayos, thank you.
Vlog no?
Ah.
Ibalik ka vlog lang.
Oh. Ayos, thank you, thank you. Yan. Baboy na lang. Thank you, thank you. Paano ako? Oh. Oh, di ba? Paggasolina. Tapos doon tayo bibili ng baboy sa unahan, no? Let's G. Dito tayo bibili ng baboy. Oops, ayun, meron pa. Hmm. Yan. three hundred yung kilo. Grabe. Mahal ngayon yung baboy. Sa palengke, three fifty ata yung kilo. O three twenty. Ah. Surog baho na. Pera kilo, three hundred.
Sige na, boss.
Mga isa kilo ah. Ayan. May pang-ihaw. Ah, grabe ah.
Ayos. Thank you. Ayos na ayos. Ano, uwi na tayo mga busing. Doon na lang malapit sa amin mga busing ha. Ano, dito na tayo sa sementeryo. Malapit. <laughs> Kaya tinawag yung kanto namin dyan na Bangga Patio. Kasi yung sementeryo tawag dito sa amin Patio. Ayan o. Kaya tinawag yung kanto na yan dyan o, na Bangga Patio. Yan. Pag eh, sumakay kayo galing Iloilo, pag sumakay kayo going to Pototan or going to Passi or going to Roxas, Roxas City or going to Kalibo, kung bababa kayo dito sa kanto ng Pototan, pagdating dito sa bayan ng Pototan, sabihin nyo lang sa Bangga Patio, dito kayo na ibababa. Ayan. Bangga Patio. Grabe traffic ngayon ah. Yun na nga. Traffic eh. Init ba naman? Sige na, sige na, sige na, sige na, sige na. Tawid, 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 tawid man, tawid, tawid. <laughs> Yun oh. Ah, diba? Wow. Yes, dito na tayo sa bahay. Malapit na. Ano, thank you, thank you po sa inyong lahat mga busing ha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sis Lai, advance happy birthday. Yun oh, dito na tayo. Woo! Hmm. Baby koy, baby koy, baby koy. <laughs> Yan, dito na. Bye bye mga busing. Love you all. Bye bye.